Bakit marami ang nag-aabang sa pagkatuyo ng ilog ng EUPHRATES? Maging sa social media, maraming mga tao ang nagsisearch nito. At kahit na sa mga Christian bloggers, ito ay napakagandang pag-usapan. Sa tanong na kung bakit marami ang nag-aabang sa pagkatuyo ng ilog ng EUPHRATES, sapagkat kung ating pag-aaralan ang seven trumpets na nakasulat sa Book of Revelation at isama pa natin ang pitong mangkok na ibinuhos ng mga anghel, nakasulat na ang ilog ng EUPHRATES ay matutuyo. At bakit? Sapagkat ito ang pinakahuli sa mga sign na ibinigay ng Biblia bago dumating ang ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat sa pagtunog ng ikapitong trumpeta, ito na nga ang katuparan upang ang anak ng Diyos o anak ng tao na si Hesukristo ay maghahari na. Ito ay maliwanag na nakasulat sa Book of Revelation chapter eleven verse fifteen. Basahin natin. At humihip ang ikapitong anghel at nagkaroon ng malalakas na tinig sa langit at nagsasabi, ang kaharian ng sanglibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo, at siya'y maghahari magpakailan, kailanman. Sa talatang ito, maliwanag na ang pinag-uusapan ay ang paghihip ng anghel, at ayon nga sa talatang ito, maghahari ang Kristo. Kaya marami ang nag-aabang sa pagkatuyo ng ilog ng EUPHRATES, sapagkat ang ilog ng EUPHRATES ay matutuyo sa paghihip ng ika-anim na anghel sa kanyang trumpeta. Ang ikapitong paghihip ng anghel sa kanyang trumpeta at ang pagbuhos ng ikapitong anghel sa kanyang mangkok ay nagkukoincide. Kung sa paghihip ng ikapitong anghel sa kanyang trumpeta ay maghahari na ang Kristo, ang ikapitong anghel naman sa pagbuhos ng kanyang mangkok, sinabi roon, nagawa na, at ibinuhos ng ikapito ang kanyang mangkok sa hangin. At lumabas sa sangtuwaryo ang isang malakas na tinig mula sa luklukan na nagsasabi, nagawa na. Ayan, maliwanag na nagkukoincide ang seventh angel na nagbuhos ng kanyang mangkok at ang seventh angel na humihip sa kanyang trumpeta. Kaya marami ang nag-aabang sa pagkatuyo ng ilog ng EUPHRATES, sapagkat kung ito ay maganap na, napakalapit na upang bumalik muli ang ating Panginoong Hesukristo.
Ang ilog ng EUPHRATES ay ipinaliwanag ng Biblia na hindi ito maliit kundi malaking ilog. Genesis chapter fifteen, eighteen, Nang araw na yaon, ang Panginoon ay nakipagtipan kay Abram na nagsabi, sa iyong binhi, ibinigay ko ang lupaing ito mula sa ilog ng Ehipto hanggang sa malaking ilog na ilog EUPHRATES. Maliwanag, mahal kong kaibigan, na binabanggit dito na ang ilog EUPHRATES ay malaking ilog. Ngayon, dahil sa ito ay malaking ilog, may possibility ba na ito ay matuyo? Yes, sobra pa sa possibility at kinakailangan talaga na matuyo ang ilog EUPHRATES upang matupad ang propesiya tungkol rito. Napakalaki ng papel ng pagkatuyo ng ilog ng EUPHRATES sapagkat ito ang pinakahuli sa mga signs bago dumating muli ang ating Panginoong Hesukristo. Ito ay maliwanag na sinabi sa Book of Revelation chapter sixteen verse twelve. At ibinuhos ng ikaanim ang kanyang mangkok sa malaking ilog na EUPHRATES, at natuyo ang tubig nito upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. Ayan, take note mga kaibigan, na nangyari ang pagkatuyo ng tubig ng EUPHRATES sa pagbuhos ng ika-anim na anghel sa kanyang mangkok. Kaya ko pinupunto ang salitang ika-anim sapagkat sa ikapito nga ay maghahari na ang Panginoong Hesukristo. Sa pag-aaral ng mga Bible scholars, meron silang tinatawag na Bible numerology. Ayon sa kanila, ang number six ay number of men. Gaya nung sa creation, ika-anim ginawa ng Diyos ang tao. At ang seven naman ay number of completion, kumpleto na, or yung judgment. At sa Book of Genesis naman, matapos gawin ng Diyos ang lahat ng kanyang gawain, sa ikapito, siya ay nagpahinga. Kaya ang number seven is a number of judgment, completion, and rest. Napaka-amazing talaga ng number seven. Kahit na ang isang buong linggo ay binubuo ng pitong araw, o maging ang buong mundo ay binubuo ng pitong kontinente, o kahit ang iyong ulo, mga kaibigan, ay binubuo ng pitong butas. At sa Book of Revelation naman mga kaibigan, nakasulat din may pitong churches, seven angels, seven vials, seven trumpets, at ito ngang seven bowls.
Kaya para sa mga Kristiyano, napakalaki ng papel ng ilog ng EUPHRATES sapagkat halos ng mga mata ngayon ay diyan nakatuon sa pagkatuyo ng EUPHRATES. At ano naman ang rason bakit kailangang matuyo ang ilog ng EUPHRATES? Ayon pa rin sa talatang ating binasa, Revelation chapter sixteen twelve, upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. Ito pala ay upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. Ano naman ang kanilang gagawin? Ito naman ay ipinaliwanag doon sa paghihip ng ika-anim na anghel, Revelation chapter nine verse thirteen at patuloy-tuloy. At humihip ang ika-anim na anghel, at narinig ko ang isang tinig mula sa mga sungay ng dambanang ginto na nasa harapan ng Diyos, na nagsasabi sa ika-anim na anghel na may pakakak, "Kalagan mo ang apat na anghel na nagagapos sa malaking ilog ng EUPHRATES." At kinalagan ang apat na anghel na nangahahanda sa oras at araw at buwan at taon upang patayin ang ikatlong bahagi ng mga tao. Marami ang mga nagsasabi na ang pangyayaring ito ay isang malaking digmaan at ang malupit pa riyan, ikatlong bahagi ng mga tao ay mga mamatay. At marami din ang mga naniniwala na malaki ang magiging papel ng China rito sapagkat ayon sa Biblia, mga hari mula sa sikatan ng araw o silangan. At meron pang mga hari. Ang mga hari, ang katumbas nito ay mga pangulo ng mga bansa. At ipiniliwanag din ng Biblia na malaking hukbo ito ng mga sundalo. Revelation nine sixteen. At ang bilang ng mga hukbong nangangabayo ay makalawang sampung libong tigsa sampung libo. Aking narinig ang bilang nila. Napakarami nito, mga kaibigan. Kaya marami ang naniniwala na malaking papel nito ang China sapagkat ang China ngayon ay ang biggest military in the world. Hindi pa riyan kasama ang kanyang mga alyado. Napakarami na nga ng armies ng China. Isama mo pa riyan ang kanyang mga alyado, edi sobrang dami na nito. At sa ating panahon mga kaibigan, alam natin na halos lahat ng bansa sa buong mundo ay merong mga alyado. Kaya pag may isang bansa na ginera ng isang bansa, obligado ang mga alyado nito na tumulong sa kanilang kaalyado sapagkat ito ay isa sa kanilang mga agreement.
Ang mensahe ng pagkatuyo ng ilog ng EUPHRATES ay hindi pananakot sa mga tao, kundi ito ay isang mensahe ng pag-ibig upang ang mga tao ay mangaghanda dahil kapag kung ito ay mangyari na, ay napakalapit na ng muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. May mga video na kumakalat ngayon na ang ilog ng EUPHRATES ay nagkakatuyo. May mga balita ba tayo na mga narinig na talagang natuyo ang ilog ng EUPHRATES? Gaya ng mga videong ito, maraming mga bansa ang umaasa sa ilog ng EUPHRATES sapagkat dito nila kinukuha ang kanilang patubig para sa kanilang agrikultura. Maging ang ibang mga mangingisda ay umaasa rin dito. Kaya kung tuluyan man itong matuyo, marami ang apektado nito. Maraming mga tao ang mga gugutom sapagkat maaapektuhan ang kanilang financial, lalong-lalo na ang mga farmer. And of course, and of course, magmamahalan din ang mga presyo ng bilihin sa merkado, mapaisda man o bigas. Mga kaibigan, may itatanong lang ako, what if accurate ang mga video na ating mga nakikita na natutuyo nga ang ilog ng EUPHRATES? At gaya ng ating napag-aralan sa earlier part ng videong ito, na ang pagkatuyo nga ng ilog ng EUPHRATES ay malaking sign upang malaman na malapit nang bumalik ang Panginoong Hesukristo. Ang tanong, kung sakaling dumating na ang Panginoong Hesukristo, handa ka na ba? At kung hindi pa naman accurate ang mga videong ito o kung nagkakatuyo man siya ngayon, subalit bumalik sa dating sigla, eh hihintayin pa ba nating maging huli ang lahat? May sign man o wala, habang hindi pa bumabalik ang ating Panginoong Hesukristo, habang ikaw ay nabubuhay pa, ngayon may pag-asa pa tayo upang pagsisihan ang lahat nating mga kasalanan, manumbalik sa Diyos, mamuhay ng banal. Nang sa gayon, kung bumalik man siya ngayong gabi, o bukas, o baka sa susunod na linggo, o sa susunod na buwan, o sa susunod na taon, ngayon pa lang ay handa na tayo. Ito ay simpleng reminder lamang mula sa channel na ito, ang Usapang Banal. Hanggang dito na lang muna ang videong ito. Maraming salamat sa panonood. May God bless you. Goodbye.